Hello mga mi, ngayong araw, gusto kong ibahagi sa inyo ang ginawa kong simpleng kwento mula sa aming bakuran. Ang tanim kong ampalaya unti-unti nang lumalaki at sa wakas, namumulaklak na siya. Isang maliit pero napakasayang tagumpay para sa isang taong may pangarap na magtanim, mag-alaga at makita itong mamunga. Pero gaya ng karamihan sa mga baging halaman, kailangan niya ng makakapitan, isang gabay, isang suporta para makayabong siya ng maayos. Kaya't saktong-sakto bakasyon ng asawa ko ngayon at hindi ako nagdadalawang isip na humingi ng tulong. Nang hindi nag-aatubili, tinulungan niya akong gumawa ng tukod at trellis para sa ampalaya. Habang tinatalian pala namin ang buho, napaisip ako, ang pagtatanim pala ay parang buhay din. Kailangan natin ng makakapitan sa gitna ng paglago. Kailangan natin ng kasama, hindi lang sa mga masasayang araw, kundi sa mga panahon kailangan natin ng lakas. Ang ampalaya, alam nating lahat na may pait. Pero sa kabila ng pait nito, napakarami rin itong benepisyo. At tulad ng buhay, kahit may pait, may kabutihang maidudulot. May aral, may tibay at dahilan. Sa mga kapwa ko nagtatanim, mapabakuran man, bukid o kahit sa sariling pangarap, saludo ako sa inyo. Ang bawat pagtatanim ay hindi lang gawain ng kamay, kundi ng puso. At kapag ang isang bagay ay inalagaan mo ito ng may pag-ibig, gaganda at mamumunga ito sa tamang panahon. Kaya huwag kayong panghinaan ng loob. Magtiwala lang sa proseso at sana sa simpleng kwento naming ito, may nakuha kayong inspirasyon. Sa bawat pagtatanim, may kasamang pag-asa. Salamat sa inyong panonood at samahan niyo kaming muli sa susunod na yugto ng aming tanim na ampalaya. Yan lang guys, salamat!